Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody want.
Guys, good morning po, good morning. Dito po tayo sa bagong fishing spot. Dito po sa ilalim mo ng tulay ng Kalayaan Bridge. Kalayaan Bridge. Dito po sa Barangay Pineda, Pasig City. Babaka sakali po tayo na meron din po dito. At para malaman din po ng mga kapwa natin na anglers na kung sakasakali magkakaroon po dito, ito po dito pwede. Kaya po. Buena mano. Kanduli.
Ito, teka. Ako ya, kinukuha mo na. Ha?
Morning. Kanduli ang huli ni Larry. Good morning po. Dito po kami sa Pasig Pineda.
Tama pa naman, oh.
Ayun di.
Ayun na, kinakain na rin yung
Adi, kinakagat. Kinakagat, kinakagat. Good morning po guys. Wala ayun. Good morning po. Good morning. Good morning. Andito po tayo sa Pineda, Pasig City. Dito po kami sa bagong tulay na ginawa dito po sa ilalim. Ay, nangangati ilong ko lagi. Ano ba yan? Bison. Ito po, bison. Kaya pala dyan.
Another one.
Kanduli na naman guys. Kanduli. Mukhang kanduli ang laman ng ilog ng Pineda. Kanduli oh na naman.
Parang nag-harvest po kami ng kanduli ah. Ano to, ubusin na naman namin ang kanduli dito. Pero okay lang po. Enjoy naman po sa kibit. Kakagatan. Nakakawala po ng antok. Puro baby shirt. Yata naman ng ilog ng Pasig Pineda. Dito nga, bagong fishing spot na po ito eh. Good morning po. Ito, rest back po tayo dito sa bagong fishing spot po dito sa Buting fishing spot po. Eh, ito, wala pa akong medyo magtatanghali na. Hapon po yata ang kagatan dito. Magandang umaga pa rin po. At ito, dito po tayo napadpad uli. Rest back! Kasi po nung una, nabokya po tayo dito eh. Ang dami po kasing nakapwesto nung una po. Kaya ho ngayon, solo po natin. Babaka sakali po. Taka nga po ko, wala rin namimingwit po eh. Na, kaya na solo po natin tong fishing spot. Siguro mamaya-maya pa siguro sila. Kaya Dito naman po tayo napadpad. Bagong spot po natin. Ako lang po ang tao nandito. Wala akong tao, katao-tao. Tahimik po. Ayun po yung ano ng ano ng mga ferry doon po sa kabila. Ito po ang Barangay Buting, Pasig City. Balik po ako, bigyan ko po kayo ng update sa mahuhuli po natin.